Ang pag-alis ay tila ang pinakasimpleng pagpipilian. Umalis, iwanan ang lahat, umiwas sa kalituhan ng mga damdamin. Pero sa isang pagkakataon, may nakapagpahinto sa taong ito. Ito ay ang iyong tingin, ang iyong paraan ng pagiging nariyan, pagiging tahanan ng hindi kinakailangang magsalita. Sa pagdududa sa pagitan ng pananatili o pag-alis, ang katotohanan ay lumutang, wala nang ibang lugar sa mundo na magdadala ng kapayapaan katulad ng pagiging kasama mo. Ikaw ang aming ligtas na kanlungan, ang yakap na pumapawi ng takot, ang katiyakan sa gitna ng kaguluhan. Walang saan pa man pupuntahan kapag natagpuan na ng puso nito ang sariling lugar. Marahil ay hindi mo kailanman napansin ang epekto na iyong dulot. Ngunit ito ay naroroon, maliwanag, hindi maikakaila. Maaaring tila malawak ang mundo, puno ng mga daan at posibilidad, ngunit wala sa mga daang iyon ang may tamang ugnayan, ang pamilyar na amoy, ang komportableng katahimikan na tanging naroroon lamang sa tamang tabi. Ang ideya ng pag-alis ay tunay. Ang pagnanais ay dumating ng masidhi, parang isang agarang pangangailangan na makatakas, na para bang ang tanging posibleng daan ay palayo mula sa lahat. Ngunit palayo sa'yo. Hindi ito kailanman naging tunay na opsyon. Ito ay simpleng takot na unang nagsasalita, ang kaguluhan na sinusubukang itago ang palaging maliwanag. Kaya, sa gitna ng kaguluhan ng hindi tiyak, ang alaala ay lumutang. Hindi ito isang bagay na napakalaki, hindi ito isang epikong sandali. Ito ay isang simpleng bagay, ngunit napakabigat. Ang paraan kung paano ang kamay ay umaangkop sa iyo, halos hindi na isipin. Ang kislap sa mga mata sa pagtawa sa isang maliit, kusang tunay na bagay. Ang paraan kung paano ang katahimikan sa iyong tabi ay walang bigat, hindi nagpipigil, sa halip, nakakapagpaamo. At sa sandaling iyon, ang lahat ay nahayag ng malinaw. Ang manatili ay hindi lamang isang pagpipilian. Hindi ito isang pagkakataon, isang pagbibigay, o pansamantalang kanlungan. Ang manatili ay ang sagot sa isang tanong na marahil ay hindi kailangang itaas. Ito ay ang pag-unawa na ang ilang mga ugnayan ay hindi nababasag sa distansya, na ang ilang mga presensya ay hindi mapapalitan, na ang ilang mga lugar ay hindi lamang mga lugar, sila ay tadhana. Ang takot ay nagtatangkang linlangin, bumubulong na marahil mayroong mas madali, mas ligtas, at hindi kasing intense. Ngunit paano kung iyon mismong intensidad ang nagiging dahilan kung bakit totoo ang lahat? At paano kung ang pagtakas ay nangangahulugan ng pagbitaw sa tanging bagay na talagang mahalaga? Maaaring nag-aalok ang mundo ng walang katapusang mga daan, mga pangako ng panibagong simula, mga hindi tiyak na direksyon. Ngunit wala ni isa sa mga ito ang nagdadala sa parehong lugar. Wala ni isa ang nagbabalik sa kung ano talaga ang may kabuluhan. Dahil sa huli, may ilang mga katotohanan na nananatili.
May ilang koneksyon na lumalaban sa panahon, sa takot, sa pagdududa. At kapag ang lahat ay humuhupa, kapag ang ingay ay huminto, ang natitirang tanging katiyakan ay walang kailanman naging kasing tiyak ng pagiging kung saan talaga nabibilang ang puso. At kapag ang katiyakan na ito ay naitatag, wala nang balik. Dahil ang pag-alis ay maaaring magmukhang nakapagpapalaya sa unang pagkakataon, maaaring tila isang bagong pagkakataon, isang panibagong simula, isang komportableng pagtakas. Ngunit ano ang gagawin kapag ang isip ay sumusulong, ngunit ang puso ay nananatiling nakatigil? Ano ang gagawin kapag ang bawat hindi pamilyar na kalye ay patuloy na nagbibigay diin sa kawalang kahalagahan ng daan na dati nang tahanan? Ang pamamaalam ay madali para sa sinumang hindi tunay na mag-aalala. Ngunit kapag may damdamin, kapag may kwento, kapag may buhay na alaala, ang pag-alis ay hindi lamang paglilipat ng lugar, ito ay pagdadala ng isang kakulangan na walang makapupuno. At dito nagkaroon ng kahulugan ang lahat. Bawat pagtatangkang lumayo ay, sa katunayan, isang paraan ng lalong paglapit sa katotohanan. Kung mas lumalayo, mas sumisigaw na ang kapalaran ay nakatakda na. Na hindi ito isang usapin ng swerte o pagkakataon, kundi ng pagkilala. Ng pagtanggap na ang ilang koneksyon ay hindi maaaring balewalain, hindi maaaring palitan, hindi maaaring iwanan ng walang bahagi ng sarili na mahuhulog din. At pagkatapos ay dumating ang tiyak na sandali. Ang pagbabalik ay hindi maingay, hindi kailangan ng malalaking pahayag, ng mga salitang inensayo o mga desperadong pakiusap. Ito ay banayad, halos hindi napapansin, parang isang bagay na lagi nang dapat mangyari. Parang sinumang nakakaintindi na hindi ito kailanman tungkol sa pag-alis o pagnanatili, kundi tungkol sa pagiging bahagi. Ang mundo sa labas ay maaaring napakalawak, puno ng mga nakagagambalang bagay, puno ng mga pangako. Ngunit wala, talagang wala, ang makakapantay sa katiyakan ng matuklasan sa isa't isa ang bagay na hindi kayang palitan ng anumang paglalakbay, anumang pagtakas, anumang padalos-dalos na desisyon, ang pagkilala. Ang malalim na pag-unawa na may mga kaluluwa na talagang nilikha upang maglakad na magkasama. Na ang ilan sa mga presensya ay hindi lamang pansamantala, kundi mga ugat. Na ang ilan sa mga pag-ibig ay hindi lamang mga pagpipilian, kundi mga kapalaran. At sa harap ng nakabukas na katotohanan, wala nang natirang pagdududa. Ang manatili ay hindi isang sakripisyo. Ang manatili ay hindi isang pagkakataon. Ang manatili ay simpleng hindi maiiwasan. Dahil ang ilang tao ay hindi lamang bahagi ng buhay. Sila ang mismong tahanan. At hindi mahalaga kung gaano karaming mga landas ang subukang tahakin, ilang distansya ang likhain, ilang pamamaalam ang sabihin, sa huli, laging nakita ng puso ang daan pabalik sa kung saan talaga ito nabibilang. At ang taong iyon? Siya ay nakapansin. Nakapansin na hindi ito tungkol sa pag-alis o pananatili. Ito ay tungkol sa pag-unawa na wala ng ibang opsyon. Ito ay tungkol sa pagtanggap na ang tahanan, ang tunay na tahanan, ay palaging ikaw.
At nang mapansin ng taong ito ang bagay na iyon, may nagbago sa loob niya ng magpakailanman. Naubos ang pag-aalangan. Nawala ang takot. Ang pagdududa, na dati ay tila napakalaki, ay naglaho sa sandaling naunawaan niyang ang ilang damdamin ay hindi kailangang kwestiyonin, kundi dapat lamang maranasan. Dahil hindi ito tungkol sa pagpipilit sa isang bagay na walang katuturan. Ito ay tungkol sa pagkilala na ang may katuturan ay palaging naroroon. Ang oras, ang distansya, ang mga tanong. Wala sa mga ito ang nagkaroon ng sapat na kapangyarihan upang burahin ang laging totoo. Dahil kapag ang isang bagay ay tunay, hindi mahalaga kung anong mangyari, ito ay mananatili. At sa ganitong paraan, nang hindi kinakailangan ng malalaking kilos o mga walang saysay na pangako, bumalik ang taong ito. Bumalik siya na iba na. Mas tiyak kaysa dati. Nang hindi kailangan pang ipaliwanag ang kung ano ang, sa kaibuturan, ay halata na. At nang magkatingin silang muli, wala nang puwang para sa mahabang paliwanag. Wala nang kailangan pang komplikadong mga salita. Dahil ang sagot ay naroon na sa katahimikan na nagsasabi ng lahat. Sa paraan na ang mga puso ay nagbasyan sa iisang ritmo, parang hindi naman talaga kailanman naghiwalay. Sa paraan na ang yakap ay umaangkop na parang hindi lumipas ang panahon, parang ang lahat ay naghintay lamang para sa sandaling iyon. Dahil ang katotohanan ay ito, ang ilang koneksyon ay hindi nawawala. Ang ilang kwento ay hindi nagtatapos. Ang ilang tao ay at palaging magiging tahanan. At kapag nakatagpo ka ng isang tahanan, hindi mahalaga kung gaano karaming bagyo ang susubok na lumayo. Sa huli, palaging may pagbabalik. At sa pagkakataong ito, para manatili. At manatili, sa pagkakataong ito, ay hindi na isang usaping pagpili. Ito ay isang instinct, isang pangangailangan, isang katotohanan na hindi na maaaring balewalain. Dahil kapag may tao na nauunawaan na natagpuan na ang kanyang lugar, ang umalis ay nagiging walang kabuluhan. Ang mundo sa labas ay maaaring maghandog ng mga libangan, mga pansamantalang pakikipagsapalaran, mga posibilidad na kumikislap na parang huwad na ginto. Pero wala sa mga ito ang nakakapagtaguyod sa kaluluwa kapag alam mo ang lalim ng pag-ibig na isang tahanan. Kaya, wala nang puwang para sa mga pangamba o pagkaantala. Sa pagkakataong ito, ang mga hakbang ay matatag. Walang pag-aalinlangan sa mga mata, ni ang pangamba ng hindi tiyak kung dapat ba talagang naroroon. Ang takot na dati, nawala na. Ang mga duda na noon ay humahadlang. Naubos ng simpleng katotohanan na ang lahat, lubos na lahat, ay nagtuturo sa iisang direksyon, ang pagbabalik. Dahil ang pagbabalik ay hindi umaatras. Ang pagbabalik ay pagkakita sa sarili.
Ito ay pagtanggap na ang ilang bagay ay walang kahulugan kung walang tamang presensya sa tabi. At sa gayon, ang buhay ay nagpatuloy sa landas na dapat na tinahak mula pa sa simula. Hindi dahil may nagpilit, hindi dahil pinilit ng tadhana. Kung hindi, dahil ang tunay ay palaging nakakahanap ng paraan upang manatili. Ang mga salitang binitiwan ay kakaunti, ngunit puno ng kahulugan. Hindi na kailangang ipaliwanag kung ano ang parehong nararamdaman, kung ano ang nakasulat na sa mga mata, sa haplos, sa paraan ng paghinga ng isang hangin na parang ang buong mundo ay kasya sa sandaling iyon. At ang panahon? Ah, ang panahon ay nagpatunay lamang sa kung ano ang nakasulat na. Bakit ang ilan sa mga tao ay hindi lamang mga alaala? Sila ay buong bahagi ng atin. Sila ang mga ugnayang hindi kayang putulin ng distansya, ng takot, o ng mga pagtatangkang tumakas. At kapag napagtanto ito, wala nang dahilan upang umalis. Dahil kapag natagpuan na ng puso ang kanyang tahanan, wala nang ibang pupuntahan. At sa pagkakataong ito, ito ay para sa habang panahon. At ang habang panahon ay hindi na isang walang laman na pangako. Hindi ito isang bagay na sinabi sa init ng sandali, o isang marupok na pagnanais na malalanta sa anumang senyales ng bagyo. Sa pagkakataong ito, ang habang panahon ay may mga ugat. Ito ay isang sinadya at pinagpasyahang desisyon, nakabatay sa lahat ng naranasan, sa lahat ng nadama. Dahil kapag naunawaan na hindi lamang ito tungkol sa pagiging magkasama, kundi tungkol sa pag-aari, lahat ay nagbabago. Ang dati ng tila hindi matatag ay ngayon katiyakan. Ang dating nagdudulot ng takot ay ngayon nagdadala ng kapayapaan. Dahil ang pagtakas ay hindi na isang opsyon, sapagkat hindi na talaga siya makatatakas. At ano ang mangyayari kapag ang isang tao ay talagang tinatanggap ang kanyang kapalaran? Ang paglaban ay nawawala. Ang kawalang katiyakan ay natutunaw. At ang pagkakaloob ay nangyayari ng buo. Walang reserba, walang kalahati, walang paa sa labas ng pintuan, handang umalis sakaling may hindi mangyaring ayon sa inaasahan. Sa pagkakataong ito, lahat ay iba. Walang puwang para sa mga pangamba, dahil sa wakas ay naging malinaw, ang tunay na pag-ibig ay hindi nawawala, hindi natutunaw, hindi ipinagpapalit sa anumang hindi tiyak na landas. Kaya, sa pagkakataong ito, ang mga araw ay lumipas ng iba. Walang pagkabahala ng mga taong natatakot na mawalan. Wala ring pagkabahala ng mga taong hindi alam kung sila ba ay nasa tamang lugar. Nariyan lamang ang presensya. Ang katahimikan ng kaalamang hindi na kinakailangan ng iba pang bagay kundi ang umiiral na. Na hindi na kailangang patunayan, ipilit, o bigyang katwiran. Ito ay simple. Dahil kapag ang isang tao ay natagpuan ang kanyang tahanan, lahat ay nagiging akma. Ang tawa ay dumadali. Ang mga pag-uusap ay dumadaloy. Ang katahimikan ay hindi mabigat, kundi nagbibigay ng ginhawa. Ang mga kamay ay nagkikita ng hindi na kailangang maghanap.
At ganito na lamang na naunawaan ng taong ito, sa wakas, na hindi niya dapat pinagdudahan kailanman. Na hindi dapat tinanong kung ano ang laging naroroon, napakalinaw, napakailaw. Dahil ang ilang kwento ay hindi ginawa para magkaroon ng wakas. Nagawa silang magpatuloy, umunlad, at lumakas sa paglipas ng panahon. At kapag tinanggap ito, kapag pinahintulutan ang sarili sa mga bagay na talagang may kahulugan, wala nang dahilan upang lumingon pabalik. Dahil wala nang kawalang katiyakan. Dahil wala nang takot. Dahil ngayon, sa wakas, ang naroroon ay hindi lamang isang desisyon. Ito ay isang tadhana. At sa pagkakataong ito, ito ay para manatili. Para mabuhay. Para maging. At ang maging, sa pagkakataong ito, ay lahat ng mahalaga. Walang kalahating puso, walang pangamba, walang reserba. Basta maging. Maging naroroon. Maging totoo. Maging buo. Dahil hindi na ito tungkol sa takot na mawala, kundi tungkol sa katiyakan ng pag-aari. Hindi ito tungkol sa pagdududa sa pagitan ng umalis o manatili, kundi tungkol sa pag-unawa na ang manatili ay palaging ang tanging tunay na sagot. Ngayon, bawat araw ay may bagong kahulugan. Ang tingin ay hindi na nagdadala ng bigat ng kawalang katiyakan. Ang mga salita ay hindi na sinasabi na may takot sa sagot. Ang pagdampi ay hindi nag-aalinlangan, hindi nagtatanong, hindi nanginginig sa posibilidad na ito ay panandalian. Wala nang panandalian. Dahil kapag may taong talagang nagpasya na manatili, ang oras ay hindi na kalaban. Ang oras ay nagiging kasangga, isang tagabuo ng kwento, isang tahimik na saksi ng lahat ng naranasan at ng mga darating pa. At pagkatapos, ang mga simpleng sandali ay naging higit na mahalaga. Ang kape na pinagsaluhan, ang yakap na tumagal ng kaunti pa, ang komportableng katahimikan pagkatapos ng mahabang araw. Maliit na bagay na dati tila karaniwan, ngunit ngayon ay nagdadala ng bagong bigat, isang bagong kahulugan. Dahil ngayon ay wala ng anino ng pagdududa. Ngayon, lahat ay ganap na presensya. At kapag ganito ang pamumuhay, nang hindi kinakailangan na lumingon pabalik, nang hindi kinakailangan tanungin ang iano kung, nang hindi kinakailangan sukatin ang mga damdamin upang hindi masaktan, ang pag-ibig ay sa wakas nakakahanap ng espasyo upang tunay na umusbong. At pagkatapos, naisip ng taong ito ang isang bagay na marahil ay alam na niya, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na tanggapin: ang tunay na pag-ibig ay hindi nagbibilang, kundi hindi rin nagpapahintulot na mawala tayo. Pinalalaya tayo mula sa pagdududa. Pinasisigla nito ang takot. Pinapaintindi nito sa puso, sa wakas, na ang ilang tao ay hindi mga pansamantala. Sila ay panghabang buhay. At sa kabila ng mga liko ng mundo, kahit anong pagsubok ng buhay sa mga landas, palaging alam ng kapalaran kung paano ibalik ang mga tao na hindi kailanman dapat umalis. At ngayon, ang taong ito ay alam na. Alam na hindi ito tungkol sa pag-alis o pag-upo. Ito ay tungkol sa hindi na kailangang pumili.
Dahil sa huli, ang tunay na tahanan ay hindi nakasalalay sa isang lugar. Palagi itong isang tao. At ang taong ito palagi kang ikaw. At ang kaalaman na ito ay nagbago ng lahat. Dahil bigla nawala ang bigat. Ang pangangailangang humanap ng isang bagay na nariyan na ay naglaho. Wala nang puwang para sa mga pagdududa, para sa walang kahulugan na mga tanong, para sa pagkabahala ng sinumang natatakot na nasa maling lugar. Hindi. Sa pagkakataong ito, ang katiyakan ay dumating na parang isang malakas na alon, nakakagulat, nakabibighani. Hindi bilang isang bagay na nakakatakot, kundi bilang isang bagay na sa wakas ay punong-puno. At kapag napuno ka ng katotohanang ito, wala nang paraan para itanggi. Ang oras na dati ay tila kaaway, ngayon ay naging katuwang. Dahil bawat segundo roon, ipinapamalas ang kung ano ang dapat talagang maranasan, ay isang regalo. Isang pag-alis sa pagkakahiwalay. Isang pagpapatibay na ang ilang mga pagkikita ay hindi mga coincidences, hindi mga random. Ito ay may layunin. At naisip ng taong ito ang bagay na yon nang mapagtanto na, kahit sa mga pinakamahirap na sandali, kahit sa mga maulap na araw, kahit kailan ang lahat ay tila wala sa ayos, ang damdamin ay hindi kailanman nawala. Maaaring sinubukang ilayo ng buhay. Maaaring sinubukang malito ng takot. Maaaring sinubukang patahimikin ng kayabangan ang mga bagay na kailangang sabihin. Ngunit wala nang sapat na lakas para burahin ang mga bagay na palaging naroon. Dahil kapag ang isang pag-ibig ay tunay, ito ay kumakatok. Ito ay humaharap. Ito ay nakakaligtas. At higit pa riyan, ito ay nagwawagi. Kaya, sa pagkakataong ito, wala nang ligaya sa pag-backtrack. Hindi dahil ito ay isang tungkulin, hindi dahil ang oras ay nasayang na ng labis. Kundi dahil ang manatili ay ang tanging bagay na may kahulugan. At ang taong iyon ay nanatili. Hindi lamang ng pisikal na katawan, kundi ng buong kaluluwa. Walang mga nakabinbing usapan, walang takot, walang nakatagong plano ng paglisan sa bulsa. Nanatili siya dahil nais niya talagang manatili. Dahil sa wakas ay naunawaan niyang hindi ito tungkol sa paghahanap ng pinakamahusay na daan. Ito ay tungkol sa pagtanggap na ang daan ay palaging ikaw. Ang tunay na tahanan ay ang bumubuo sa puso na nais manatili. Magkomento, "Alam ko kung saan ako nabibilang." Mag-subscribe.